Okay, good morning po mga kapigi. Ngayon po ay update muna tayo sa ating babuyan. Ngayong araw po ay kahapon lang po, natapos na po yung ating soap feeder, yung paglagay ng mga soap feeder sa ating farrowing pen. So ngayon ipapakita ko sa inyo. Bali lima po itong aking farrowing pen. So bali lima po itong kinabitan natin ng soap feeder. At yun naman yun ang ating mga gestating pen. Apat na kwarto. So bali may mga lalagyan ng walang laman. Pero may ano yan, may kapalit na. Medyo maliit pa lang, hindi pa sakto o yung tamang laki na ilagay natin sa gestating pen, nandun pa sa ating palakihan po mga pigi. So ngayon, start po na tayo. Pakita natin. Ayun. Yun, ito po yung una. Hindi pa natin na napinturahan. So bali hindi pa natin pinturahan natin ngayon. Bali, okay lang po na ito. Kasi wala po tayong lalagyan ng ating mga malapit na muna mga anak po mga pigi. So ito yung una natin. Isang large white po. Malapit na po itong mga anak. Yan po. Hindi payat, hindi naman mataba. Katamtaman lang po yung kanyang pangangatawan. At ito naman po ating pangalawa. Isa din itong large white. Nasa gestating pen na po siya kahit 2 months pa lang kasi wala po tayong area na kalalagyan sa kanya. So bali dito muna siya sa ating farrowing pen po mga pigi. Yan po, oh, ang ganda. Yan. So ito naman yung ating pangatlo. Malapit na din itong mga anak. Isa itong crossbreed ng Duroc at saka large white. At ito ay ang pangapat ay isa ding Duroc at saka large white cross din, crossbreed. Kahit crossbreed lang po itong dalawa, super ganda po ng kanyang mga biik na i-produce. Malalaki, mahaba ang katawan, at hindi lang malaki at mahaba katawan, kundi mas maliksi pa po yung kanyang mga biik. So, Hanggang sa malaki pa po ang kanyang mga anak ay hindi natin ito ibenta, itong ating mga crossbreed, kasi maganda naman yung kanyang mga biik na i-produce po mga pigi. So ganyan po ang yung ating pangatlo. Yan. May lock at saka ganyan. Hindi talaga ano kakain yung mga biik kapag may mga biik na sila, hindi talaga makakain kasi nasa ibabaw na po mga pigi. So dito tayo sa ating pangapat. <laughs> Ito pong bali apat po itong malapit na mga anak. Ipakita ko lang sa inyo yung ito muna, itong pang-apat. Isang din itong crossbreed na large at saka Duroc. Yan. Malaki po ang kanyang tiyan, malapit ang mga anak. Hindi payat, hindi naman mataba. Katamtaman lang po mga pigi. Yan. At bali dito natin ilagay ating isang barako. Yan kasi i-repair muna natin yung isang kulungan dun sa dulo kasi nasira po mga pigi. Hindi po pwede na itabi natin sa isang yung bago nating barako kasi sobrang tapang po kapag puro barako yung ating itabi. Ang mangyayari po ay masisira talaga yung ilang nilagyan po mga pigi. So dito ko na muna ilagay. Siguro bukas or susunod na araw ilipat ko ito kasi may isa po tayong malapit na po mga anak mga pigi. Dito tayo. Bali apat, lima po itong buntis at apat na pong malapit na pong mga anak po mga pigi. Yan, isa po itong Landrace. Yan. First parity po mga pigi. Mahaba ang pangatawan, saktong-saktong tindig at saka kanyang postura. At panghuli po, yan. Ito po yung ating medyo pumayat. Ito po yung galing sa ating PIC. Isa po itong C48. Medyo pumayat po kasi ano po, nakunan po ito. Sayang, ang dami sanang BX 10. Ganyan talaga yung pag-aalaga ng baboy. Hindi mo maakalain yung O hindi mo yung matsansa yung mga pangyayari kung ano po yung mangyari sa susunod na araw. Kahit sa tingin mo malusog, malakas po yung inahin mo, hindi mo talaga mahulaan kung ano yung mangyayari sa susunod na araw po mga pigi. So ito ngayon siya, pinalakas ko muna at kinondisyon para sa sunod niyang kanyang paglalandi ay pakastahan muna natin. Sa ngayon po, yung first parity niya, yung semen ginamit natin ay 337. So ngayon, kinontak po natin yung Growbest kung available po yung kanilang semen. Sabi naman nila available pero hindi pa po pwede yung Bohol. Sobrang stricto daw yung Bohol, hindi magpapasok na kahit ano, basta related po sa mga karne o baboy. So ngayon po ay yung ipatakalin natin dito sa ating C48. Ito po yung bago nating barako. Yan. 6 months old, 7 months old. Pwede na po ito. Galing po ito kay Sir Soto sa Carmen. At ito po yung unang anak sa kanyang yung nirelease niya na gilt 5 months noong 2022. Ito po yung unang anak. 2021. 2021. Ito po yung 21 or 22. Ito po yung unang anak. Isa po itong large white. Ito po yung i-cross natin sa C48. Sana maganda po yung kalalabasan po mga pigi. Dito sa ating maliit na babuyan, dalawa na lang po ang natitira sa mga cross natin na inahin o yung tinatawag na chapsuy po mga kapigi. Kahit chapsuy yung iba, yung dalawa, ay hindi po natin yan ibibenta kasi sobrang ganda po yung kanyang i-produce na mga big po mga pigi. So, ngayon po mga pigi, yan lang po ang update sa pagbabago ng ating maliit na babuyan. Kahit paano, paunti-unti. Kahit feeder sow lang po ang naidagdag sa ating babuyan. Sobrang saya ko na po sa aking sarili. Kasi ito po ang pag-alaga ng aking mga baboy ay hindi talaga po ako naglalabas ng malaking pera galing sa aking bulsa kasi wala naman talaga akong mailalabas na pera. Kaya isa lang po akong mahirap na noon ay may isang inahin na tinatawag na native. Ano, sa panahong yun ay nangarap talaga ako na magkaroon ng ganitong klaseng mga inahin. At yung pagpangarap ko ay sinabayan ko ng sipag. So ngayon po ay para sa akin lang po, para sa akin. Sobrang saya ko na po na natamo o na nagkaroon ako ng ganitong mga klaseng baboy, ganitong kadaming mga inahin. Ngayon po ay may 8 na po tayong inahin at 2 barako. So paunti-unti lang po kasi dito sa ating babuyan, hindi po tayo naglabas ng pira na galing sa ating bulsa. Yung pinalaki po sa ating babuyan ay yung lang pong pira na kita na galing sa ating mga alagang baboy po mga pigi. So once again po mga pigi, ito pong maliit na naidagdag sa ating munting babuyan ay sobrang saya-saya ko po mga kapigi. Dahil po ay yung mga pangarap ko noon ay unti-unti ko lang naabot po mga pigi. At yung mga tao na nagustuhan noon, na sabi nila yung pag-alagang baboy ay para lang daw alkansiya po mga pigi. At hindi naman at hindi lang po ako nag-imik o kahit anong salita na binatawan. Ang nasa isip ko po, yan lang po ang aking ginawa at hindi ko nilagay sa aking isipan yung mga negatibong mga sinasabi sa iba na walang patutunguhan po ang pag-alaga ng baboy kasi sabi nila ay para lang daw ang alkansiya. Wala kayang income na maano daw, ma-receive po mga pigi. So ngayon nakita nila na paunti-unti na pong mula ating babuyan. Alam ko nila na naisip nila na may income po sa babuyan. Pero hindi lang po na sinabi nila sa akin dahil ang sinabi nila sa akin noon ay mga negatibo lang po mga pigi. So maraming maraming salamat po mga pigi. Yan lang po. At sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo. Maraming, maraming salamat po mga pigi. At sa sunod po mga pigi, kailangan po sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na para updated po kayo sa mga pangyayari o mga improvement po dito sa ating maliit na babuyan po mga pigi. Kahit papaano, kahit maliit lang po ito, may ano tayo, may farrowing pen, may gestating pen, may nursery pen na maliit, may grower stage na building na maliit, at kahit puro maliit, ipagmalaki natin to kahit papaano dahil pangarap natin na maging isang mahusay na breeder sa ngalan po ng pag-alaga ng baboy po mga pigi. Maraming salamat po. Babus!